So ayun guys, nandito tayo ngayon sa B C C Premier. Grabe. Ah, nakakapaglaway yung mga mags dito. So titingin ako ng mags ng uh, aking Raptor. Pero yung sa Land Cruiser namin, mukhang may napili na si erpat. So sa mags ng Raptor, ito yung mga pagpipilian. Yan. Ito, mukhang trip ko to eh. Yan. Kaya ito. Pero wala pa. So one hundred fifty-two thousand daw yung mags na yan. Ewan ko, tatak yan. X B R. Hindi ako familiar sa mga ganyan eh. So yan yung yan pa lang yung nakikita kong ano, okay. Ay, meron pa pala. Ito, maganda rin to. Ano? Angas. Ayan, kalapad to. Maganda rin yan. Ito, mga ano na to. Mga dating design na to. Ito mga to. So pag nagpapapalit kami ng mags guys, dito kami lagi sa B C C.
Eighty-two. Kung sasamahan ng gulo,
I-compute ko to, sir.
Sige, oo. Wala. So yan, dito tayo sa B C C. Sasalpak na yung mags na napili ni erpat. Dalawa yan, sasalpak yung isa sa likod.
ginagawa ng gulong ulit.
two seven five fifty-five R twenty. So nagpaliit tayo kasi yung dating nakakabit is twenty-two. Medyo matag-, matagtag siya kaya ayan, nagdibente muna kami.
Try ko, sir, one sixty.
So ito is one hundred sixty thousand. Kasama yung goma. Yung goma niya is B F Goodrich. Yung mags is uh, grid. Ang size na mags.
So ayun guys, uh, dito may nakita akong isang mags. Ito, mukhang gusto ko rin to sa Ranger Raptor natin. So abangan nyo na lang guys sa next video kung ano yung mapapakabit natin sa Ranger Raptor. Ito, eh, size eighty naman to, mapipilian dito.
Ah, two eighty na.
Yung kanina, size twenty yun. So nag-isip pa ako kung ano ba talaga. So ito nga pala yung natapos na Land Cruiser namin. Yan, yan ang pinakabit namin mags. So thank you for watching guys. Salamat.